Nagbabasa lang ng metro ng kuryente ang isang lalaki sa Boac, Marinduque nang tumambad ang dalawang malaking ahas. Nabigla raw sila matapos makita mga ahas sa talahiban.
Gusto pa raw patayin ng ilang taga-Boac ang dalawang ahas pero natakot sila. Ang sabi naman ng isang residente, agad niyang pinost online ang nasaksihan para maging babala sa mga residente.
Dalawang magnitude four point nine na lindol ang tumama sa Luzon ngayong gabi. Ang una, tumama bandang alas nuwebe bente-tres ng hapon sa Burgos, Ilocos Norte. Intensity four ang naitala sa Burgos at iba pang bahagi ng Ilocos Norte. May mga lugar ding nagtala ng intensity three at two sa Ilocos Norte at Ilocos Sur.
Ang ikalawang lindol naman tumama nine fifty-six p m sa San Antonio, Zambales. Naitala ang intensity two sa Quezon City. Ayon po sa PHIVOLCS, hindi naman inaasahang magtatala ang dalawang lindol ng mga aftershock o pinsala.
Igan, sinalakay ng mga otoridad ang pitong warehouse sa lungsod ng Navotas ngayong gabi.
Ilan po sa mga ito ang nahulihan ng frozen meat products na ayon sa Bureau of Customs ay posibleng smuggled. Saksi si Jamie Santos, exclusive.
Matapos makatanggap ng impormasyon kaugnay sa pag-ooperate ng walang kaukulang dokumento, ikinasa ng Department of Agriculture, Bureau of Customs, I S A F at Philippine Coast Guard ang sunod-sunod na raid. Ang target, magkakalapit na pasilidad sa San Rafael Village sa Navotas. Doon, tumambad ang cold storage facilities. Ang isang ito, trucking at auto shop ang nakapaskil na permit. Nang inspeksyonin, nadiskubre ang cold storage facility sa loob. May tauhang naabutan sa loob pero sa auto shop siya nagtatrabaho. Hindi siya nagbigay ng pahayag sa amin. May koordinasyon daw sa local government ang joint operation kaya pina-verify kay Navotas City Representative Toby Tiangco ang dokumento ng warehouse.
Ang business permit niya is trucking eh, di ba? Tapos sa loob nakatago yung yung cold storage, no? What, so first of all, ito wala wala talagang permit for cold storage. So tago, y- tinago. So doon pala magtataka ka na, di ba? Tapos kahit yung business permit for trucking, hindi naman renewed.
Ang sumunod na pasilidad, wala namang umanong permit to operate mula sa L G U pero may nakita ring cold storage facility. Ang pasilidad namang ito na may malaking gate, tumambad ang dalawang malaking reefer van. Nang buksan, puno ito ng frozen meat products tulad ng manok, calamares at pampano. Sa kalapit, may malaki ring cold storage facility na puno-puno rin ng iba't ibang produkto. Wala ring kaukulang dokumento ang huling pasilidad na may pinakamalaking cold storage facility na puno rin ng meat products. Lahat ng nadiskubring pasilidad, pinasara.
Karamihan ng mga meat products dito na nakita natin, no? Uh, walang sanitary and phytosanitary uh, clearance to mga to.
And at the same time, uh, we believe uh, ano to, uh, smuggled lahat ito. Idadaan to sa forfeiture proceedings, no? And then pagka na-forfeit, i-condemn. No? Sisirain natin itong mga to.
Sasampahan ng kaso ang mga nasa likod ng nadiskubring pasilidad.
Primarily, food safety nga ang issue natin dito dahil, uh, dahil hindi ito dumaan sa tamang proseso, yung uh, sanitary and phytosanitary uh, clearance, wala siya. So, nandun yung danger sa public health.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng mga may-ari ng mga ipinasarang pasilidad. Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Nagsampa ng reklamo sa Office of the Ombudsman ng isang pasahero sa N A I A na hindi umabot sa kanyang flight pa Taiwan. Ang dahilan, ang matagal na pagtatanong ng officer ng Bureau of Immigration. Saksi, si Maki Pulido.
May ticket? Check. Pocket money? Check din. Pero paano kung ang kinakasabikan mong bakasyon abroad mapurnada dahil sa mga tanong sa immigration? Si Rie bumiyahe pa Taiwan para makipagkita sa kanyang mga kaibigan nitong Enero. Nang malaman daw ng immigration officer na dati siyang nagtrabaho sa Dubai, marami raw tinanong sa kanya tungkol sa pag-O F W niya. Isinailalim din daw siya sa ikalawang interview o secondary inspection.
Sobrang haba na po ng pila kasi marami na pong Pilipino na for second interview. Sabi ko, hala ma'am, ten o'clock na, eleven, ten thirty po yung boarding ko. Ay, pasensya na, may pila tayo, pang number seven ka.
Matapos ang isa't kalahating oras sa second interview, pinayagan ding makalampas ng immigration si Rie. Pero hindi na rin niya nahabol ang kanyang flight. Bumili siya ng bagong ticket para matuloy ang bakasyon sa Taiwan. Magrereklamo daw sana siya sa Bureau of Immigration pero hindi niya raw makontak ang tanggapan. Pero naghain siya sa Ombudsman ng reklamong grave abuse of authority laban sa dalawang immigration officer. Wala pang pahayag ang Bureau of Immigration sa kanyang kaso. Nag-viral din kamakailan ang kwento ng freelance writer na si Cham Tanteras na offload siya o hindi nakasakay sa kanyang flight pa Israel noong Disyembre dahil natagalan daw siya sa immigration interview. Bukod sa maraming tanong, hiningan pa raw siya ng yearbook.
Sir, hindi naman ako magdadala ng mabigat na yearbook while traveling, kahit kahit saan pa. Sabi niya, if not, if you didn't bring your yearbook, do you have your graduation photo with you?
Pinayagan din siyang bumiyahe kalaunan pero hindi umabot sa orihinal niyang flight. Nag-book siya ng panibago sa halagang twenty-seven thousand pesos, mas mahal sa nauna niyang ticket na nineteen thousand pesos. Ang immigration officer na humingi ng yearbook kay Tanteras, inimbestigahan na at na-reassign. Sabi ng Bureau of Immigration, hindi ito panghaharang, kundi proteksyon para sa mga paalis na pasahero, lalo raw ngayong nauuso ang trafficking ng mga cryptocurrency scammer.
The uh, landscape now of human trafficking is very different from um, what it was before. Nare-recruit po ngayon ay yung mga professionals, magagandang trabaho dito sa Pilipinas.
Come from um, good families with good backgrounds, uh, graduates of good schools.
Ang basic document na hinahanap ay ang iyong passport, visa kung kailangan sa pupuntahang bansa, round-trip ticket at iba pang supporting documents. Kung may hindi tugma sa sagot at maging sa paano sumagot ang pasahero, i-refer sa second interview. Pero sabi ng immigration, hindi dapat maging dahilan ng immigration screening para maiwan ang eroplano. Base sa datos ng immigration, mahigit fifty thousand na Pinoy ang nakaranas madelay ang biyahe noong twenty twenty-two. Mahigit twenty-six thousand sa kanila may kulang na dokumento at three hundred ninety-two ay posibleng kaso ng trafficking. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Rollback sa petrolyo ang posibleng sumalubong sa mga motorista sa susunod na linggo. At ang darating namang Semana Santa, may extra araw ng holiday para sa mga babiyahe. Kaya magbibigay na po ng special permit sa mga bus ang L T F R B. Saksi, si Joseph Morong.
Di gaya ng mga nagdaang taon nitong COVID pandemic, mas maluwag na ngayon ang paglalakbay sabay sa pagbubukas ulit ng ekonomiya. Mas mahaba pa ang Holy Week break ngayong taon dahil idineklarang regular holiday ang Lunes, April ten. Dito inusog ang paggunita sa araw ng Kagitingan na ngayong taon ay papatak ng April nine, Easter Sunday. Kaya inaasahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na maraming babiyaheng probinsya para samantalahin ang limang araw na bakasyon.
Baka po umuwi din ng nearby province lang din po. Sa ano po, ah, Bicol po. Pero opo, pero baka pumunta na lang din po ng Bulacan or ng Baguio.
Pahinga lang, pahinga lang siguro. Hindi na babakasyon kasi gastos lang. <laughs>
Para tugunan ang inaasahang demand sa mga bus, magbibigay ng special permit ang L T F R B sa mga bus at hanggang April seventeen ang bisa nito.
May an additional one week siya, considering the holiday on the tenth, tenth and uh, remember it's already summer vacation for others, so baka malate yung pagbalik ng ating mga kababayan.
Ngayon pa nga lamang may lampas anim na raan na ng mga bus ang nag-apply ng special permit. Ilalabas ng L T F R B ang special permit bago mag-Holy Week. Sa Abril din inaasahang magsisimula ang three to four pesos na discount sa pamasahe sa mga pampublikong sasakyan. Tiniyak ng L T F R B na hindi mawawala ng kita ang mga tsuper at operator. Katuwang ng L T F R B ang mga L G U sa Metro Manila at sa iba pang malalaking syudad sa bansa sa pagtukoy kung saan saan mga ruta ay patutupad ng discount na tatagal ng anim na buwan.
Kaya sila magdi-discount because nakapaloob sila dito sa program ng service contracting program ay uh, babayaran po sila ng uh, pamahalaan.
Pinag-aaralan naman ng L T F R B kung paano nila mamomonitor na magbibigay nga ng discount ang mga jeepney. Sa Martes naman, inaasahan ang panibagong rollback sa petrolyo.
Tansya ng Energy Department, lampas one fifty ang posibleng tapyas sa litro ng diesel at hanggang piso sa gasolina. Ang estimate ng oil industry source, one seventy to one ninety na bawas sa litro ng diesel at one peso to one twenty sa gasolina. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Iniimbestigahan na ng Justice Department ang mga posibleng paglabag ng may-ari ng lumubog na M T Princess Empress na pinagmula ng oil spill sa Oriental Mindoro. Sinisilip din kung nagkaroon nga ba ng anilay sabwatan kaya nakapaglayag ang barko. Saksi sina John Consulta at Salima Refran.
Paglabag sa Philippine Clean Water Act, Wildlife Resources Conservation and Protection Act, Marine Pollution Decree of nineteen seventy-six at Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act. Ilan lang yan sa mga basehan ng posibleng criminal liability ng mga may-ari ng M T Princess Empress na lumubog sa Oriental Mindoro. Bukod pa yan sa posibleng civil liability na kaharapin ng mga may-ari ng barko. Tinitingnan din pati ang anggulong nagkaroon ng insurance fraud o ang pagsisinungaling para makakuha ng insurance claim.
We are looking at the possibility of misrepresent-, misrepresentation by the owners of M V Princess M- Empress, R D C Reild Marine Services, regarding their alleged one billion dollar liability insurance for the ship, as pointed out during a Senate hearing earlier this week.
Iimbestigahan din daw ng D O J ang anggulo ng sabwatan kaugnay sa Certificate of Public Convenience ng M T Princess Empress o yung authorization mula sa Maritime Industry Authority o Marina para makapaglayag ang barko.
Tinitignan namin yung, uh, possible collusion, no, between, uh, some Marina or P C G, uh, employees or, uh, officers. And we're trying to figure out kung bakit nakapag-sail pa itong, uh, M T Princess Empress kahit wala pa silang amended C P C, tsaka wala silang permit to operate.
Nauna nang sinabi ng Marina na hindi dapat pinayagang maglayag ang barko dahil hindi pa naamyendahan ang C P C ng R D C Reild Marine Services para maisama ang M T Princess Empress sa kanilang fleet. Pero ang P C G sinabing may pinakita sa kanilang dokumento ang R D C na pinayagan ang amendment sa C P C. Pero ang kopya, walang pirma, bagamat may stamp na certified true copy. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng R D C Reild Marine Services at Marina tungkol sa mga bagong pahayag ng D O J. Ang P C G hindi pa raw makapaglabas ng pahayag dahil nag-iimbestiga pa.
Sa mga eksklusibong litratong ito, kita ang dating itsura ng M T Princess Empress na nooy M T Dorothy one, isang lumang L P G marine tanker na umano'y limampung taon na ang tanda. February twenty twenty nang kumpunuhin ang barko para maging oil tanker na M T Princess Empress. Kanina, dumating sa N B I ang tatlong bagong testigo kaugnay sa pagkukumpuni sa M T Dorothy at nagbigay ng sinumpaang salaysay. Kasamahan sila ni alias Dodong na una nagsiwalat ng makeover ng M T Dorothy sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News. Isa sa sinasabi ni Dodong na design flaw ng barko ay ang mababang pwesto ng butas ng angkla. Dahil sa mababa nitong pwesto, madaling nakakapasok ang tubig sa barko sa tuwing papalo rito ang malalaking alon.
Alon, alon, malakas. Malakas yung alon. Hinampas siya ng alon eh. Dumaan raw sa may kadena yung tubig. Mm-hmm. Kaya napuno yung perfect. Sabi raw ng mga tao doon, itaas yata yung winch para pag hinampas man ng alon, hindi papasok sa tangke. Hindi man nasunod.
Nagkaroon din daw siya ng alinlangan nang iutos ng may-ari na gawin na lamang na tanker ang barko imbis na gawin itong tagakarga ng buhangin na orihinal nitong disenyo.
Medyo alanganin yun sir kung tutuusin kasi tanker yun eh. Ah, dapat bago lahat kasi dangerous cargo eh. Ang karga. Ay hindi man napalitan yung iba.
Nauna rin sinabi sa G M A Integrated News ni alias Dodong na ginawa ang barko noong twenty twenty sa Navotas City sa Metro Manila. Pero sa Certificate of Philippine Registry ng barko, nakalagay na ginawa ang barko sa Rail Townsite Shipyard sa Mariveles, Bataan noong twenty twenty-two. Kaya mag-iimbestiga ang Marina. Makikipagtulungan din daw ito sa D O J. Nauna lang pinabulaanan ng R D C ang alegasyong luma na ang kanilang barko. Sa panibagong pahayag, sinabi ng kumpanya na nag-comply at na-certify sila at rehistrado sa mga local agency. Nakafocus raw sila sa response and mitigation operations sa mga apektadong lugar. Sa ngayon, umabot na sa Barangay Navotas sa Calapan, Oriental Mindoro ang oil spill. Bawal na ang pangingisda sa barangay. Para sa G M A Integrated News, John Consulta.
Salima Refran, kami ang inyong saksi.
Kami ang inyong saksi.
Naglabas na po ng arrest warrant ang International Criminal Court o I C C laban kay Russian President Vladimir Putin. Dahil ito sa umano'y war crimes ng Russia laban sa Ukraine. Wala pang reaksyon ng gobyerno ng Russia sa inilabas na utos ng I C C. Pero dati na itinanggi ng Moscow ang mga akusasyon ng pagmamalupit ng kanilang puwersa sa Ukraine.
Hindi raw sapat ang dahilan ng takot sa seguridad para hindi bumalik ng bansa si Congressman Arnie Teves ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ang byuda naman ni Negros Oriental Governor Roel Degamo may panawagan kaugnay ng mga bank account at ari-arian ni Teves. Saksi sina Maki Pulido, Tina Panganiban Perez at Chino Gaston.
Habang hinihintay ang pag-usad ng kaso kaugnay ng pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo, may isusulong raw ang kanyang biyudang si Pamplona Mayor Janice Degamo kaugnay ng mga ari-arian ni Congressman Arnie Teves.
I-freeze natin yung kaniyang account, yung kanilang properties, because that can still be translated to liquid money.
Si Teves kasi ang itinuturong mastermind sa Degamo Slay ng ilang nahuling gunman. Pero sabi ni Mayor Degamo, sana raw ay masilip din ang ibang pagpatay na iniuugnay raw kay Teves, lalo sa binabalak na Senate inquiry ng Senado.
D A R, titignan ng mabuti kasi marami sa mga patayan sa Negros ang cause yung land, yung lupa.
May isa pang hiling naman ang pamangkin ng gobernador na si Siaton Mayor Fritz Diaz bukod sa pagpapabilis ng pagkaso laban sa mga mastermind.
Ito lang iparating ko sa national government. I hope we will not focus on the killings only. I hope we will focus sa faucet ng pera nila through online sabong. This kanang itong mga financiers, yung mga tao nila maano yung wealth, unexplained wealth.
Balik hearing ang House Committee on Ethics and Privileges sa Lunes, ang deadline para kay Negros Oriental Representative Arnie Teves para sumagot sa sulat ng komite.
Kung walang reply, so we can rule in our committee. Kung may reply, so we will uh, uh, do the, the process, and then if the committee can are not satisfied, we might be able to have uh, an appropriate ruling.
Dahil may ilang araw pa si Representative Arnolfo Teves na makabalik sa bansa, umaasa ang chair ng Ethics Committee na pisikal siyang dadalo sa pagdinig.
We cannot compel him, but of course we are happy, suppose, if uh, he can appear At his option, at physical, mas madali na, mas appropriate action.
Virtually, sir, no? Tinatarget daw nilang maglabas ng desisyon ng komite bago mag-recess ang Kongreso mula March twenty-five hanggang May seven.
Mahaba-haba itong break namin. So, hirap naman na wala rin nagawa ang Congress.
Kung sinasabi ng House Committee on Ethics na iimbestigahan si Teves dahil sinusuway raw ang House Speaker, para sa kampo ni Teves, wala namang ganitong direct order.
Hindi naman niya ino-orderan. Sabi lang niya, he should come home to face the allegations. It's a statement of concern. Yan o ay uh, mukhang uh, friendly uh, advice.
Sa halip na pag-initan, sana raw unawain ng komite ang sitwasyon ni Teves na nag-aalala para sa kanyang kaligtasan kung bumalik siya ngayon ng bansa. At kaugnay ng kagustuhan ng komite na personal sanang humarap si Teves, may House rules daw na pumapayag sa virtual attendance sa mga sesyon kung may sapat na dahilan.
Bakit fixated ha, kay uh, Representative Teves? Yun lang naman pong amin. A fair play, uh, the sporting idea of fair play, the presumption of innocence.
Sinubukan naman naming makuha ang tugon ng kampo ni Teves sa hiling ng mga Degamo na i-freeze ang kanilang assets, pati ang alegasyong may unexplained wealth sila at pagbanggit sa isyu ng land grabbing. Dati nang itinanggi ng kampo ang pagkadawit sa anumang pagpatay.
Iginiit naman ng Justice Department na hindi sapat na dahilan ng takot sa seguridad para hindi bumalik si Teves. Itinanggi rin ng kagawaran ang alegasyong fine-frame up si Teves.
Ayaw umuwi yata ni, ni Congressman Teves because fearing for his safety. These are uh, poor excuses not to face the charges. Flight is an indication of guilt.
Tinitimbang na rin ng Justice Department ang hiling ng mga Degamo na ma-freeze ang assets ni Teves.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido, ako si Tina Panganiban Perez.
At mula Negros Oriental, ako si Chino Gaston. Kami ang inyong saksi.
Abiso sa mga hindi pa nakapag-register ng kanilang SIM card.
Pinag-aaralang i-extend ang deadline niya.
Ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T, mahigit forty-five million SIM cards pa lang ang rehistrado. twenty-seven percent lang yan ang halos one hundred seventy million SIM cards sa buong bansa.
Nag-iikot na raw sila sa mga barangay para mas maraming cellphone users ang mahimok na magparehistro.
Heads up, Army! Na-drop na kasi ang first ever solo song ni B T S member Jimin na Set Me Free Part two. Powerful talaga ang mga ARMY dahil umabot na sa six million views ang M V makalipas ang pitong oras. Mala hip-hop ang genre ng new song ni Jimin. Very serious din ang lyrics ng kanta na sinabayan pa ng kanyang rap. Spotted ang K-actor na si Choi Woo-shik sa Pilipinas. Viral ang ilang photos ng aktor na tila bang namamasyal sa Navotas. Sa ngayon, hindi pa alam ang rason kung bakit nasa bansa ang oppa. Kilala si Woo-shik sa ilang K-dramas kagaya na lang ng Our Beloved Summer. May handang sorpresa na naman si Taylor Swift sa mga Swifties bago magsimula ang kanyang Eras Tour. Pinarinig niya na kasi kanina ang apat niyang unreleased songs. Yan ang re-recordings ng Eyes Open, Safe and Sound, If This Was a Movie, at ang Never Been Heard song na All of the Girls You Loved Before. Para sa G M A Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Mula basura, naging Mona Lisa.
Yan po ang obra ng ilang estudyante mula sa Pagbilao, Quezon.
Mula sa pinagtagpi-tagping plastic bottle caps, nabuo nila ang mosaic art ni Mona Lisa. Ayon sa mga estudyante, mahigit isang libong soda cups ang ginamit nila para magawa ang junk art.
Kahanga-hanga rin ang mga eco-friendly na diorama na gawa pa sa iba't ibang klase ng mga recycled materials. Gaya po ng karton, may tansan, at meron pang balat ng chichirya. Umaasa naman ang paaralan na maipagpapatuloy ng mga estudyante ang adbokasiya sa pangangalaga ng kapaligiran.
At ang liga ng mga balitang ating sinaksihan, ako naman Arnold Clavio, ito ang inyong Liga ng Katotohanan.
Ako po si Pia Arcangel. Hanggang sa Lunes para sa Pilipino.
Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga igan, saksihan ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang Saksi at ang iba pang G M A Newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button sa mga kapuso abroad naman. Maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.